Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Makinig kayo.
Kaliwat kanan na balita upang magulo ang kwento. Sino nga ba ang may sala? Sino ba ang punot dulo? Pero iisa sigaw namin ng mga Pilipino. Saan nyo dinala pinaghirapan naming pondo? Walang hiya kayo, dapat kayo malagot. Wala sa amin ang titigil gat walang nananagot. Di lang pera ang ninakaw nyo, pati ang aming buhay. Ang pag-asa na umahon pero nilagay sa hukay. Sa inyong kamay umasa na ilalagay sa tama. Pinaghirapan namin pero inuna nyo sa kama. Walang awang ginasta at ginawa nyo pang negosyo. Pinusta pa sa sugal ang kaban ng Pilipino. Ngayon di kami titigil gat di nyo pagbabayaran. Dapat merong managot at mabulok na sa kulungan. Kapwa ko na Pilipino, tayo ay magkaisa upang bangungot na ito'y di na muling maulit pa.
Managot kayo!